Good morning mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. So ayan mga farmers, update po dito sa aking tanim na talong na mix Calixto at saka Banati King. Ito na po yung naparecover namin. At so bali nakailang beses na rin ako dito makaharvest mga farmers, pero sa ngayon lang siguro medyo dumadami na dami na po yung kanyang bunga. So hindi po halos sa kagandahan dahil may edad na po itong mga farmers, no, mag 4 months o 4 months na. At ayan, at galing ito sa maraming problema, shoot borer, fruit borer, thrips, mites, at dinaanan pa ng bagyo at nagkanda tumba dahil sa malakas na hangin. At yung iba dito ay nalanta at bali may mga namatay. So bali yung ginawa ko dito mga farmers nung natumba dahil wala itong balag ay niraton. So niraton ko ito. At ngayon medyo gumanda na po yung kanyang mga talbos. Pero may mapapansin kayo mga farmers na matatangkad po, yan po ay hindi ko na isinama sa pagraton dahil hindi naman po sila natumba. So pinili ko lang po yung mga natumba at tsaka niraton. So hindi ko na po sila itinayo. Ayan mga farmers, oh, yung bunga ng Calixto. Ayan. So yan na. So hindi pa rin maiwasan mga farmers, no. Mayroon pa rin ditong mga fruit borer sa kanyang mga bunga. So hindi kasi maiwasan dahil sa panahon na panay ulan, lalo na kung hapon. Yun kasi yung pinaka-paborito ng mga borer, no, manalasa na umuulan-ulan. Yan, no. Yan po yung bunga ng Calixto mga farmers na raton. Yan. Dumami na ulit yung kanyang mga bunga hanggang dyan sa kabila mga farmers. Oh. So medyo makakarami-rami nga kami dito. So hindi po lahat, yung pinakamaraming bunga na lang dito mga farmers ay yung <clears throat> Calixto. Yung sa Banati naman <clears throat> kakaunti lang. Dahil karamihan po sa Banati King, sila po yung pinaka naapektuhan. Dahil sila po kasi yung matangkad, kaya sila yung mas marami dito na niraton ko. Ayan, mapapansin natin mababa lang siya mga farmers. So parang ano lang siya, <clears throat> bagong tanim. Dahil nagbago po yung kanilang mga talbos. So bali kahapon nag-grass cutter na rin po ako dito. Hindi ko na po inantay na Tumaas po yung damo kasi magastos na rin po sa gasolina kapag yung damo makapal. <clears throat> Kaya maliliit pa lang ito, ginass cutter ko na para malinis na tingnan itong ating talungan. So bali yung kasama ko doon mga farmers, siya po yung mag-abono sa sili. Yan. So pang-apat na araw na po ito mga farmers na simula po namin na inaabunuhan. So bali nagkakaedad na po ito ng 1 week. Yan. So sa next na abono, next week pa rin. Every ano na kami abono dito, every kada Martes na. Once a week. Ayan. So medyo may pinagbago na rin mga farmers oh, sa kanyang mga talbos. Ayan. So yung source ng tubig namin, pinapaandar lang po yung water pump doon. Tapos doon yung hose nakatutok sa may palay at iniigib lang po papunta dito. Yan. So tapos ito po yung tub. So yun po yung source ng tubig namin. So yun lang po mga ka-farmers, bali mag-harvest po muna ako. So update ko lang kayo kung gaano na nga ba karami yung mapipitas namin dito. So bali ito na mga ka-farmers yung napitas ko dyan sa aking talong na raton. <clears throat> Ayan. So yan, sabi ko nga mga farmers, hindi kagandahan po yung kanyang mga bunga. So pero okay naman. Ayan, tingnan natin yung quality. Ito yung ano, Banati King. Ayan. <clears throat> Mahaba po yung bunga ng Banati King na medyo payat. So bali ito naman yung sa Calixto. Ayan. So medyo magkaiba sila mga farmers. So same, ganun din sa kulay, magkaiba din. <clears throat> So pipilian pa lang po yan mga farmers dahil marami pa itong mga reject tulad po nito yung mga balikon yung bunga. So hindi na po yan maiiwasan mga farmers sa talong kapag lalo na po nagkakaedad. So tulad po sa akin ito na may edad na rin po ito, Calixto ito. So ayan, marami-rami. Ayan, sa pasalamat tayo sa blessings mga farmers, no. Unti-unti na rin pong <clears throat> nakakaraos ang aking raton na talong. Ayan. So <clears throat> unti-unti na rin yan dadami mga farmers yung bunga niya. Pero ano, hindi po tulad dati na pitas ko na talagang kagandahan at maganda po yung mga bunga niya. At hindi po same karami. Dahil ganyan na po yung itsura niya, raton na siya. Pero depende pa yan mga farmers kapag <clears throat> maganda-ganda talaga yung pag-aalaga at makisama yung panahon, talagang dadami pa po itong kanyang mga bunga. So marami pa naman po yung bunga niyang maliliit.
Sakto lang ito sa sunod na pitas, bali sa Friday. So Martes po ngayon. So next harvest namin ay Friday ulit. Ayan, may mga hindi pa ako napipitas. Ayan. Pwede pa itong makuha. <clears throat> Yung iba, mga baliko. So bali ano na lang mga farmers, no, update ko na lang po kayo mamaya kapag kung mga ilang kilo ba talaga lahat kapag na-classify ko na at saka may bundle. So maaga pa naman. So dahil kakaunti pa lang yung pitas namin, so maaga pa lang natapos. So bali tapos na rin po mamitas yung tapos na rin po mag-abono yung kapartner ko dun sa may sili. Inutusan ko lang siya na pasilungin yung mga baka. So bali mamaya na lang po ulit mga ka-farmers. So bali update kanina mga ka-farmers at yung napitas namin. So nasa 50 kilos po yung kabuuan nun. So hindi ko na naipakita na <clears throat> nasa bundle na. Dahil nakalimutan ko na kasi kanina mga farmers na i-update. Dahil diretso na po kami kanina sa pag-deliver, no. Dahil nagmamadali yung buyer namin. So hinintay na nila kanina dahil wala na daw talong sa palengke. So ayun, nakalimutan niya kanina, hindi napitas. So bali ngayon mga farmers na hapon, mag-spray ako dito ng gold at Megatonic at saka Metomil. So foliar insecticide na po yung mga farmers, no. Yung mga insekto po noon na mapatay niya dito ay white flies, shoot at saka fruit borer. Yan. So tulad po nito mga farmers, oh, may mga tusok yung kanyang mga bunga. Hindi po maiiwasan. So yung dito banda naman mga farmers ay yung Banatiking. So ito po yung bunga ng Banatiking. So hindi kanina napitas. So sa sunod kasi na harvest ulit namin dito ay sa Friday. So magiging magulang na kasi ito pag di makuha. Ayan, kunin ko na tayo. Ayan. So hindi ko po nasilip ng mais kanina. Ano, maganda po yung bunga ng Banatiking. Ayan. So kakatapos lang po namin mga farmers sa mag-araro po doon sa may ano, sa taas. Yung doon banda sa taas na area na karugtong ng natamnan namin ng sweet corn dahil Tataniman ulit namin nun yung karugtong. At hindi namin yun sinasabay-sabay sa pagtanim. So bali ano, mag-i-spray lang po ako dito mga farmers. Ay isasabay ko na rin po sa pag-spray yung tanim namin dito sa kabila, yung bago na ano pa lang, 18 days pa lang yan. Yan, dito sa kabila. So magkatabi lang po yan mga ka-farmers. Ayan dyan oh, ayan. Yan, maliliit pa lang po yan mga ka-farmers. So may ano kasi, may sili. So ayan, yung katabi ng sili. So hindi pa masyadong pansin. So mag-spray na rin ako dyan sa sitaw at saka pipino. So hanggang dyan pa sa kabila mga farmers yung tanim namin na talong na bago. Yan po. Yan po yung sitaw mga farmers. Oh. Yan po yung ano, tinamnan, yung pinagbunutan ko ng ano, ng ampalaya. So tinamnan namin ng sitaw at saka pipino. So hindi ko lang yan sinira mga farmers kasi sayang, buo pa kasi, ano. Yan. Kaya yung plot din na tinamnan namin ng ano, ng ampalaya ay tinamnan ko po ng sitaw. Yan, maganda na rin po yung sitaw mga farmers, no. Unti-unti na po yung umakyat sa taas. So sabay rin yan itinanim sa talong. So bali 18 days din yan. Same po sila ng edad ng talong na tanim namin na bago. So ito po yung ano, magkahiwalay po kasing area niya mga farmers, no. Yung dun sa dulo, tapos dito. So napagitnaan po siya ng sitaw at saka pipino. Yan, ito po. Kung titingnan natin mga farmers, maliliit pa lang ito dahil 3 days po yung nauna dun sa kabila. Tapos sa punla rin, medyo bata pa kasi ito yung punla na itinanim namin dito, no. Kaya kung mapapansin natin talagang maliliit pa. Yan, no. So sabay na rin po ito mga farmers na abunuhan dito at saka doon. Kahit hindi po magkasabay yung kanilang edad. So yan, happy dito mga farmers sa lagyan ng itlog. Ayan. Dahil mag-i-spray at ako ngayon, so kailangan makakuha tayo ng panggulay. So bali hanggang dito na lang po mga ka-farmers at mag-i-spray lang ako dito. Yan. So maraming salamat po sa lahat-lahat ng sumusuporta po dito sa inyong channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.